Mga idol at mga kababayan, panibagong good news para sa atin, three units ng air defense system na worth one hundred fifty million U S dollar bibilhin para sa Philippine Army. Missile system armada ng long-range missile na may range na walumpu sa isandaan kilometro at capable makapagpabagsak ng mga fighter jet, helicopter at mga attack drone ng kalaban. Sa mga nakaraang video natin, ay ating pinag-usapan ang planong pagbili ng Pilipinas ng Long-Range Strike Capability System at ito ay ang Typhon Missile System ng U S Army. Bagaman promising ang mga capabilities ng Typhon Missile System ay medyo malayo pa sa realidad na makabili tayo ng Typhon Missile System. Ito ay dahil sa napakamahal ng base price, operational at maintenance cost nito. Isama natin ang magiging facility at training na nangangailangan ng bilyong piso. Subalit sa pinakabagong balita na ating natanggap, mukhang magkakaroon pa din ang Philippine Army ng missile system sa mga darating na taon. Dahil ito sa planong pag-acquire ng Medium Air Defense System na para sa Philippine Army at ang pinakamalapit sa katotohanan na missile system na maaring bilhin ng Philippine Army ay ang SPYDER Air Defense System ng bansang Israel. Kaya sa video na ito ay muli nating pag-uusapan ang mga capability at advanced technology na mayroon sa SPYDER Air Defense at bakit ito nababagay para sa Philippine Army. Ang SPYDER, Surface-to-Air Python and Derby, ay isang mobile air defense system mula sa Israel, partikular na ginawa ng Rafael Advanced Defense Systems at Israel Aerospace Industries. Isa itong air defense system na capable mag-target ng mga low to medium altitude aircraft, helicopters, U A Vs, cruise missiles, at iba pang aerial threats. Bakit napili ng Philippine Air Force? Ang P A F ang unang kumuha ng SPYDER Air Defense System, partikular ang SPYDER Mister Medium Range, dahil sa mga sumusunod na dahilan. Multi-layered defense. May kakayahang magpatumba ng iba't ibang klase ng banta, mula low-altitude drones hanggang high-speed fighter jets. Network-centric operations. Kayang maglink sa radar at command centers ng A F P para sa mas mabilis na response. Proven combat system. Subok na sa ibang bansa tulad ng India, Israel, at Singapore, na may aktwal na combat experience. Para naman sa Philippine Army, bakit the best ang SPYDER Air Defense System para sa kanilang hanay? Kabilang ang SPYDER sa mga pinagpipiliang medium-range air defense system ng Philippine Army dahil mobile at rapid deployment, madaling ilipat at mabilis ma-deploy sa critical na lugar. Multi-missile capability, kayang gumamit ng parehong Python five, infrared-guided, at Derby, active radar-guided, missiles. three hundred sixty degrees coverage. Hindi limitado sa direksyon, kaya kaya nitong umatake mula sa anumang anggulo. SPYDER technology at capabilities. Multi-missile system. Gumagamit ng Python five, heat-seeking, at Derby, radar-guided, missiles.
Fire and forget at lock on after launch, hindi kailangang panatilihing nakalock sa target bago mag-launch. All-weather capability, kayang gumana kahit sa ulan o masamang panahon. Quick reaction time, mabilis maka-engage ng mga target sa loob lamang ng limang segundo. Network defense, nakakonekta sa radar at command center para sa real-time na impormasyon. Ang SPYDER ang isa sa mga pinaka-mobile na air defense system dahil ito ay nakamount sa mga truck-based launchers, hindi tulad ng NASAMS na mas madalas naka-fixed position. Mas versatile kaysa sa NASAMS at IRIS-T S L M dahil gumagamit ito ng dalawang klase ng missiles. Combat proven, ginamit na sa aktwal na laban, hindi tulad ng IRIS-T at NASAMS na wala pang combat record. Dahil sa bilis, mobility, at advanced targeting system ng SPYDER, ito ang pinili ng Philippine Air Force at isa rin sa mga tinitingnan ng Philippine Army. Ang kakayahan nitong gumamit ng dalawang klase ng missiles at ang three hundred sixty degrees defense coverage ay ilan sa mga dahilan kung bakit ito isang matibay na opsyon para sa depensa ng bansa laban sa mga eroplano, drones, at cruise missiles. Para naman maging malinaw sa atin kung magkano ang aabutin ng pagbili ng mga brand new SPYDER Air Defense System. Narito ang estimated price mula sa bagong base price, maintenance and operational cost, at ilang units ang maaring makuha ng Philippine Army. Matatandaan na ang Philippine Air Force P A F ay bumili ng tatlong SPYDER Air Defense System mula sa Rafael Advanced Defense Systems ng Israel sa halagang one hundred forty-one dollars milyon, humigit kumulang seven Philippine pesos and eighty centavos bilyon. Kung ang Philippine Army ay magpaplanong bumili ng karagdagang SPYDER Systems, maaaring asahan na ang presyo ay tataas dahil sa mga sumusunod na salik. Inflation at pagbabago sa presyo, maaaring tumaas ang presyo ng mga kagamitan at teknolohiya mula noong unang pagbili ng P A F. Customization at specific requirements, ang Army ay maaaring mangailangan ng mga partikular na pagbabago o karagdagang kagamitan na magpapataas sa kabuoang halaga. Training at logistics, kasama sa gastos ang pagsasanay ng mga tauhan, pagkuha ng mga ekstrang bahagi, at pagbuo ng mga pasilidad para sa pagpapanatili. Bagaman walang opisyal na impormasyon tungkol sa eksaktong halaga ng posibleng pagbili ng Army, maaaring magbigay ng pagtatantya batay sa naunang transaksyon ng P A F. Tinatayang gastos para sa Philippine Army SPYDER Acquisition. Base price, kung ang tatlong SPYDER batteries ay nagkakahalaga ng one hundred forty-one dollars milyon noong twenty eighteen, maaaring tumaas ito sa pagitan ng one hundred fifty dollars minus one hundred sixty Milyon sa kasalukuyang merkado. Training at logistics, maaaring magdagdag ng sampung porsyento to labinlimang porsyento ng kabuuang halaga para sa pagsasanay, ekstrang bahagi, at iba pang logistical support. Maintenance at operational costs, ang taunang gastos para sa pagpapanatili at operasyon ay maaaring umabot sa limang porsyento to sampung porsyento ng kabuuang halaga ng sistema. Halimbawa ng pagtatantya, base price, isandaan at limampung million U S dollar. Training at logistics, labinlimang porsyento, twenty-two point five million U S dollar. Kabuuang paunang gastos, one hundred seventy-two point five million U S dollar. Taunang maintenance at operational costs, pitong porsyento, ten point five million U S dollar. Mahalagang tandaan na ang mga numerong ito ay mga pagtatantya lamang at maaaring magbago batay sa mga negosasyon, espesipikasyon ng Army, at iba pang salik. Bilang panghuli kasama sa Horizon tatlong phase ng A F P Modernization Program ang plano ng Philippine Army na kumuha ng medium-range air defense systems upang palakasin ang kakayahan nitong protektahan ang mga kritikal na pasilidad at teritoryo ng bansa. Inirekomendang dami ng Spider Systems para sa Philippine Army. Bagaman walang opisyal na pahayag tungkol sa eksaktong bilang ng Spider units na bibilhin, isang ideal at realistiko na bilang ay maaaring dalawang battery ng Spider Mister Systems. Ang bawat battery ay karaniwang binubuo ng isang command and control unit, apat to walong missile firing units, mga resupply vehicles. Sa ganitong estruktura, ang dalawang battery ay magkakaroon ng kabuuang walo to labing-anim na missile firing units, na sapat upang masaklo ang mga pangunahing kritikal na pasilidad ng Philippine Army. Inirekomendang bersyon ng Spider para sa Philippine Army. Para sa pangunahing layuning protektahan ang mga kritikal na pasilidad mula sa potensyal na banta ng mga missile ng China, ang Spider Mister Medium Range ang pinakaangkop na bersyon. Ito ay dahil sa long-range capability nito. Isa sa mga halimbawa ng long-range capability ng Spider Missile System ay gumagamit ng L M two zero eight four M M R radar, na kilala sa mataas na kakayahan sa pag-detect at pag-track ng iba't ibang uri ng aerial threats, kabilang ang mga missile. Sa pamamagitan ng pagkuha ng Spider Mister Systems, magkakaroon ang Philippine Army ng mas pinahusay na kakayahan sa pagdepensa laban sa mga potensyal na banta, partikular na mula sa mga advanced missile systems ng China. Para naman maging malinaw sa atin kung magkano ang aabutin ng pagbili ng mga brand new Spider Air Defense System. Narito ang estimated price mula sa bagong base price, maintenance and operational cost, at ilang units ang maaring makuha ng Philippine Army. Matatandaan na ang Philippine Air Force P A F ay bumili ng tatlong Spider Air Defense System mula sa Rafael Advanced Defense Systems ng Israel sa halagang one hundred forty-one Dollars milyon, humigit kumulang seven Philippine pesos and eighty centavos bilyon. Kung ang Philippine Army ay magpaplanong bumili ng karagdagang Spider Systems, maaaring asahan na ang presyo ay tataas dahil sa mga sumusunod na salik. Inflation at pagbabago sa presyo, maaaring tumaas ang presyo ng mga kagamitan at teknolohiya mula noong unang pagbili ng P A F. Customization at specific requirements, ang Army ay maaaring mangailangan ng mga partikular na pagbabago o karagdagang kagamitan na magpapataas sa kabuuang halaga. Training at logistics, kasama sa gastos ang pagsasanay ng mga tauhan, pagkuha ng mga ekstrang bahagi, at pagbuo ng mga pasilidad para sa pagpapanatili. Bagaman walang opisyal na impormasyon tungkol sa eksaktong halaga ng posibleng pagbili ng Army, maaaring magbigay ng pagtatantya batay sa naunang transaksyon ng P A F. Tinatayang gastos para sa Philippine Army Spider Acquisition. Base price, kung ang tatlong Spider Batteries ay nagkakahalaga ng one hundred forty-one dollars milyon noong twenty eighteen, maaaring tumaas ito sa pagitan ng one hundred fifty dollars minus one hundred sixty dollars milyon sa kasalukuyang merkado. Training at logistics, maaaring magdagdag ng sampung porsyento to labinlimang porsyento ng kabuuang halaga para sa pagsasanay, ekstrang bahagi, at iba pang logistical support. Maintenance at operational costs, ang taunang gastos para sa pagpapanatili at operasyon ay maaaring umabot sa limang porsyento to sampung porsyento ng kabuuang halaga ng sistema. Halimbawa ng pagtatantya, base price, isandaan at limampung million U S dollar. Training at logistics, labinlimang porsyento, twenty-two point five million U S dollar. Kabuuang paunang gastos, one hundred seventy-two point five million U S dollar. Taunang maintenance at operational costs, pitong porsyento, ten point five million U S dollar. Mahalagang tandaan na ang mga numerong ito ay mga pagtatantya lamang at maaaring magbago batay sa mga negosasyon, espesipikasyon ng Army, at iba pang salik. Bilang panghuli kasama sa Horizon tatlong phase ng A F P Modernization Program ang plano ng Philippine Army na kumuha ng medium-range air defense systems upang palakasin ang kakayahan nitong protektahan ang mga kritikal na pasilidad at teritoryo ng bansa. Inirekomendang dami ng Spider Systems para sa Philippine Army. Bagaman walang opisyal na pahayag tungkol sa eksaktong bilang ng Spider units na bibilhin, isang ideal at realistiko na bilang ay maaaring dalawang battery ng Spider Mister Systems. Ang bawat battery ay karaniwang binubuo ng isang command and control unit, apat to walong missile firing units, mga resupply vehicles. Sa ganitong estruktura, ang dalawang battery ay magkakaroon ng kabuuang walo to labing-anim na missile firing units, na sapat upang masaklo ang mga pangunahing kritikal na pasilidad ng Philippine Army.
Inirekomendang bersyon ng Spyder para sa Philippine Army. Para sa pangunahing layuning protektahan ang mga kritikal na pasilidad mula sa potensyal na banta ng mga missile ng China, ang Spyder Mister Medium Range ang pinakaangkop na bersyon. Ito ay dahil sa long-range capability nito. Isa sa mga halimbawa ng long-range capability ng Spyder Missile System ay gumagamit ng L M two zero eight four M M R radar, na kilala sa mataas na kakayahan sa pag-detect at pag-track ng iba't ibang uri ng aerial threats, kabilang ang mga missile. Sa pamamagitan ng pagkuha ng Spyder Mister Systems, magkakaroon ang Philippine Army ng mas pinahusay na kakayahan sa pagdepensa laban sa mga potensyal na banta, partikular na mula sa mga advanced missile systems ng China.